Eh, hindi sa Diyos yan. Bulaang propeta yan. Bulaang Kristo pa. Kasi mahilig magsabi ng hindi totoo. Si Kris Aquino lang niloko niya eh. Niloloko niya eh. Bakit? Sabi niya kay Kris, ang revelation ko naman eh ka talaga eh yung si Pinoy eh. But I have given my word to Gibo. O tinan mo, de baliktarin ito. Sinungaling talaga to. Sige, demanda mo ko. Sinungaling ka talaga. Basa, pakinggan nyo.
Your brother is
Oh, see, Pastor? You should have had faith.
<laughs> Ang revelation ko naman talaga noon si Pinoy, pero I have given my word to Gibo.
Ano? Oo nga eh.
Amo yan, ang revelation daw niya galing sa kanyang tatay, eh, si Pinoy. Pero nakasagot na raw siya kay Gibo. Eh ano naman ang sabi niya tungkol kay Gibo? Basta pakinggan natin.
Tonight, let it be known unto all Filipinos that the Almighty Father has appointed a president for this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro.
Tamo, ang ginagamit mo, pangalan ng Almighty Father mo. The Almighty Father has appointed a president to this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro. Eh di yun ang sabi ng Almighty Father mo. Pag ba't ang sabi mo naman kay Kris Aquino, ang revelation ko naman eh ka talaga eh si Pinoy. Kaya lang I have given my word to Gibo. Eh di baliktarin ka.